Nalayas, nagagalit nga yung ate ko.
Na, lagi kang nalaga, nalayas?
Nalayas. Oo. Mm, magagalit yung ate ko, hindi nun.
Oo, kaya huwag kang lumayas. Ano nangyari pala sa pa?
Baka mahanap pa ako nun, baka mahanap pa ako nun.
Ayaw mong mahanap ka niya?
Mm-mm.
Bakit?
Umayas na ako dun sa amin.
So, ilang araw ka hindi naligo?
Nung ano, simula nung umalis ako.
Mula na umalis ka.
Nung isang araw pa.
Isang araw pa.
Ito na po yung papunta siya rito. Ayun na po.
Ayan. Oops. Ayun. Backward mo kuya.
Gu- gusto, gusto niyo bang bagalan natin?
Ah, bagalan natin konti.
Ayun. Ayun lang po.
Ayan. Sige, okay lang.
Okay lang po. Eh, ano ko lang, adjust ko lang po.
Ayan. Ayan siya. Dala niya na yung mga gamit niya mga kababayan. Ayan, so uh, good morning po sa inyong lahat dyan mga kababayan. No? So, Kuya Rob nga po pala, uh, part ng Team Daddy Frankie. So, ngayong umaga kasi parang may problema. Oo. Yung, kung naalala nyo po yung uh, alaga po namin, yung napulot po namin sa, or yung na-rescue po namin sa Ternate, sa Kaybiang Tunnel po. Si Jennifer po, ayan, is nakawala or tumakas yata or awan, naglayas yata siya. Kaya paggising ko po kasi wala na siya dito. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, wala na po siya dyan. Yan po yung hinihigaan niya. Magulo. Yung pagkain niya na dyan pa. Tapos, yan, pagdating ko, pagkabukas ko ng pintuan ko dito sa kwarto, yan, pasensya na makalat. Wala na po siya dito. Ayan. Tapos, ayun. Wala na siya. Ano ba yan? Ayan siya sa motovlog siya. Kararating lang doon. Yes. Yan na siya. Ayan na siya. Wala na siya dito.
Morning, bro.
Morning.
Nangyari?
Nakawala si ano, or nakatakas si Jennifer.
Wala?
Oo.
Ano po? Saan natin hanapin? Wala akong napansin eh. Nung dinaanan ko doon.
Hindi mo siya ano, hindi mo siya napansin doon.
Wala.
Wala siya dito.
Nakay, nakailang ikot na rin ako doon.
Ihiga niya, nawala lang dito yung kumot niya. Dala-dala niya yung kumot niya.
Hindi na, hindi na nga ako naligo eh. Baka sakali naabutan pa natin. Kaso wala eh. Nakadalawang ikot na ako doon sa ano.
Wala.
Kabila, pa, sa pasukan sa kalabasan.
Ano kaya to? Baka hindi pa siya nakakalayo. Alas sais pa lang naman ng umaga, mga kababayan.
Kumain pa siya, no?
Kumain pa siya ng McDo kasi ano, ah, pagka ano, yung pagkain niya, hindi na kasi nakakapagluto minsan. Umorder na lang ako ng McDo. Umorder na lang kami ng McDo.
Yung ano niya eh, yung short niya, dito pa.
Ayun, nandiyan pa yung ano, bigay ni D F sa kanya.
Yung bigay ni Dave to, di ba? So, bago pa to.
Wala na. Try kaya natin ano, hanapin. Tanong natin.
Baka merong ano, may footage yung ano, subdivision sa C C T V.
Oh, try.
Ano mahanap natin? Wala pang ligo-ligo yan. <laughs>
Hmm. So, wala kami helmet kababayan kasi dito lang naman.
Uy, fifty. May naka, ano?
<laughs>
May fifty, makita. May fifty, oh, sa kanina kaya naka.
Sino kaya ito?
Kay kuya, habol natin.
Nag-aalmusal tayo.
<laughs> Uy, sa uli natin yan.
Ha?
Kanino kaya yan? Kaso wala.
Siyempre bro, pag tinanong mo to kung kanino, <laughs> tatanggapin nila to. <laughs> Ano na lang to, blessings na to, blessings in disguise kumbaga.
Blessings. <laughs> Napakalinaw ng mata.
Sino man po nawala ng fifty, salamat po.
Napakalinaw ng mata pag pera eh, no?
Ah.
<laughs> Umaga. Okay lang na, no?
Ano kuya?
Na, naka, naka, naka-vlog ka?
Oh.
Okay lang.
Ako kuya, paano ko na sana?
Papaalam niyo muna.
Ah.
Na, ano kasi, yung na-rescue namin nakawala doon sa shelter.
Um, ngayon po, nakita ko na po kung ano oras siya lumabas.
Ah.
Lumabas po siya ng five thirty-seven.
Ah, maaga pa masyado.
Opo. Mga ganun po siya. Ano po siya ng kulay violet.
Hmm.
Oh, ayun, naka-violet.
Kulay, oh, parang lavender.
Pero papaalam ko muna po siya.
Sige po.
Hmm. Para sa ano, yung sub subdivision po nito, ayun. Humingi muna siya ng paalam din.
Para makita natin kung ano, ano.
Uh, check lang namin yung C C T V, C C T V footage ng paglabas niya. Kung anong oras. So kung five thirty siya umalis,
Nga, gana.
thirty minutes pa lang kasi six ano pa lang ngayon eh. six twenty. Oo.
Ayun pa, tawag pa daw sa president ng subdivision. Check lang po namin yung ano, yung footage ng paglabas nila.
twenty-three, Bria.
Ma'am, hello po, magandang umaga po, ma'am.
Ma'am Benji Perez.
Ma'am, hingi po sana kami ng permiso, ma'am, kung okay lang po na ano. Kumukuha lang kami ng oras ng footage ng pagkalabas niya po dito sa gate po. Dito lang po sa gate lang.
Kaya tricycle daw kuya.
Sige po, salamat po.
Tricycle. Ayun. Backward mo kuya.
Gu- gusto, gusto niyo bang bagalan natin?
Ah, bagalan natin konti.
Hmm. Ano ba?
Ayan. Sige, okay na.
Okay lang po. Eh, ano ko lang, adjust ko lang po.
Ayan. Ayan siya.
Ito ba, kuya?
Dala niya na yung mga gamit niya mga kababayan.
Opo, yun po, sa YouTube po.
Dami followers ha.
Ayan.
<laughs> Sa uh,
Mga subscribers ha.
Okay na yan, kuya. Thank you.
Facebook naman po, Daddy Frankie Official.
Thank you very much, kuya.
Yung meron pa po isa, yung sa likod, sa hindi dito lang po paglabas.
Meron pa isa. Saan? Sige, sige, sige.
Yan ako. Yan.
Ayan siya.
Hmm. Wala naman siyang ibang dala, no? Yun lang talaga
Wala naman.
Yung gamit lang niya.
yung gamit niya lang, no?
Oo. Tapos tinanong ko pa po siya dyan kung saan siya pupunta.
Hmm. Ano sabi niya ngayon?
Ba- Kung saan daw po yung palabas. Kaya naituro ko naman po.
Hmm.
Buti natunto niya, no? Ayan.
Ang galing pala, no?
Okay na yun. So,
Pero goods naman, no? Wala namang nawawalang gamit na, bro.
wala, wala na, wala, wala.
Ah.
Ayan. Okay na.
Yan po, maraming salamat, sir.
Sige, maraming salamat.
Sige po, walang problema.
Sige po.
Sige po, sige po.
<laughs> Sige.
Sir, salamat. So, mga babaeng, kung may makakita kay ate, pagbigay alam lang po sa amin. Mag-comment lang po, mga kababayan. Kumusta kaya? Napanood na ba ng kapatid niya, bro? Yung,
Pa, hindi ko pa nakikita yung mga messages eh.
hmm, wala pang kamag-anak na nagki-claim.
Wala pa nagre-reach out eh. Pero baka mamaya meron yan.
Medyo natagalan tayo doon konti, pero okay lang naman. No? Saglit lang naman.
Kasi ano siya, yung, di ba, ano yung paa niya? Hirap siya maglakad.
Ah,
Maabutan pa natin yun. Pero nung nirescue natin, ang bilis niya maglakad pa rin eh, no?
bilis maglakad yun eh. Kasi baka ang inaano ko dito, baka mamaya nag namasahe na siya.
Ah, kasi binigyan ni Daddy Frankie ng pera.
Kasi binigyan din siya ni Daddy Frankie ng pera, five hundred yata.
Hindi, one thousand yun.
Oo, one thousand pala, oo.
Mm. Kaya sa Parisan. Ay, hindi, kabubukas lang eh. Doon tayo sa kabila. Wala na siya, no? Tingin ko na masahe na yan eh. Kasi marunong pa naman siya, marunong pa naman siyang, ano, alam pa naman niya yung mga ginagawa niya. Tanong natin dito sa mga tricycle driver. Wala. Kuya, pwede magtanong? Naki, nakita niyo po ba tong ano, na lumabas? Ito, yung ano to siya, babae.
Ah, siya.
Ito ba? Naka ano siya? Yung pilay-pilay siya maglakad. Na ano, naka-purple na ano. Kaya po madilim.
Lalaki?
Babae po. Na may bitbit siya ng bag na ano, pilay-pilay po siya maglakad.
Ayaw mo lang, tanong mo yung hindi mo na po sila rito.
Ano siya, nagsasalita siya mag-isa.
Hindi mo na basa yun.
Ito po. Pilay-pilay siya maglakad na may dalang payong. Hindi.
Ay, oo.
Nakita mo yan?
Kita niya ba? Kita niya lumabas dito? Hinanap kasi namin eh. No? Umalis sa bahay. Umalis sa shelter po.
Nakikita, nakikita ko babae rito, ano yung namumurot ng kwan dyan, basura.
Ah, nagbabasura? Hmm. Iba siguro yun, no?
Yan ata, hindi yan eh.
Iba, oh. Ano to? Pa para siyang, ano, depressed na, ano, nagsasalita mag-isa.
Tapos papilay-pilay siya kasi maiksi ang sampa niya. Ayun, hindi.
Driver, baka napansin nila.
Baka sa ibang mga driver na. Sige po, ano na lang. Ah, hanap-hanapin pa rin namin.
Ah, sige. Sige po.
Sige tayo, salamat tayo.
Balik lang kayo rito, baka mapansin namin.
Opo. Kasi maaga daw umalis ng subdivision eh.
Kaya nga. Sige po.
Sige po tayo, salamat.
Salamat po. Sige, ikutan pa natin bro.
Oo.
Diretso natin. Ayun mga kababayan, so papunta rin naman ngayon sila Daddy Frankie ngayon dito.
Hintayin na lang natin, ano.
Hintayin na lang natin sila para yung ano natin, nakaban tayo.
Kung anong... Tapos ano, um, i-review natin yung mga message sa ano, baka sakaling,
Uh, review namin mga message. Baka sakali nag-reach out na yung kapatid.
sakaling nag-reach out.
So,
Tara. So, mamaya na lang ulit, mga kababayan. Ayun, maliligo muna kami, mga kababayan, kasi ano eh, wala pang ligo-ligo.
kaya gising lang namin.
Uh,
Pati si Sam na ano rin. <laughs>
hindi, okay lang para sa ano, para sa ating kababayan.
Oo. So, ayun muna mga kabayan, hintayin natin si Daddy Frankie.
Makatulong tayo.
One hour later.
Ayan. Good morning, Rob. Good morning.
That's morning.
Oh, ano nangyari?
Na ano, mali, mali siya kanina.
An
Inano namin, inikutan na namin kanina din.
oh, tapos?
Pinagtanong-tanongan na namin sa guard. Nakakuha kami ng C C T V footage.
Oh.
Eh, ano kasi, nakalimutan ko isara <laughs> yung gate kagabi.
Ah. So,
Sobrang pagod ko na, nakatulog kagad ako eh.
ano oras ka ba nagising?
Gising ako kanina, mga six, six thirty ganun.
Oh, paggising mo, wala na siya.
Pagising ko, wala na siya. Kinontak ko kagad si Sam.
Oo.
Tapos, ayan, pumunta si Sam dito.
Oo.
Pagkapunta ni Sam dito, ano na kami, nag-inikutan namin kasi baka nandyan eh, hindi man makakalayo yun kasi ganun maglakad.
Inikutan ninyo to. Oo, kasi mabagal maglakad yon.
Oo. Ayun, nakakuha naman kami ng information sa guard na umalis siya five thirty.
Ah, five thirty umalis.
Oo, dumaan siya dun sa guard five thirty.
Ah.
Ayun.
Naglakad lang daw.
Naglakad lang. Naglakad siya palabas.
Palabas.
Oo. Tapos, ayun.
Eh, trinay namin ikutan hanggang doon sa labas, pero wala na talaga.
Wala na. Hmm. So, paano gagawin natin ngayon yan?
Ayun, yun nga, nag-check ako ng mga message.
Oo.
Di, nag-chat na yung ano, yung kapatid, yung si Christina Ilang-Ilang.
Oo, may napansin din ako doon bago umalis ng bahay kasi nakita ko na uh, ina-acknowledge nila na kapatid nila.
Oo. Ayun. Tapos ang sabi, nakauwi na daw.
Nakauwi na, nandoon. Ay, so ibig sabihin, marunong siya kung saan siya umuwi.
Nandun na. Marunong. Kasi naalala pa niya eh, kung saan siya nakatira eh.
Ma, naalala niya.
Eh, ayun.
So, nakausap mo na yung kapatid niya.
Oh, nakausap ko na.
Tinawagan mo. In-acknowledge nila na nandoon na sa bahay nila.
Na nakauwi na, oh.
Very good. Mabuti na lang, di siya naligaw.
Kaya nga eh.
Mm.
Ayun.
So, yon mga kababayan, no? Sa araw na ito, biglang napalusob si Daddy Frankie dito sa shelter from Makati. Dahil nga sabi ng aking uh, kasama na si Kuya Rab is nawawala yung isa nating uh, nakuha sa may, uh, saan lugar yun?
Na, Ternate.
Ternate. Ayun. Bali pangatlong araw pa lang yata niya ngayon.
Mm.
Yan pa yung kinainan niya.
Oh, kasi, ayan, no.
Dito siya nahiga. Ito yung binigay kong pajama niya. Hindi niya sinuot?
Hindi niya nasuot eh.
So, sin anong usapan niyo ng ate niya?
Ayun, sabi nung ate niya, sa nagpapasalamat naman. Tapos gusto daw kayo makausap.
Oo. Ah.
Para siguro pasalamatan personally or sa tawag or ano.
Nakuha mo ba yung address nila?
Oh, pero nakuha ko yung address. Sabi ko, mas okay pagka personal natin kakausap.
Mm-mm. Kasi kailangan makita rin natin para maipakita natin, may closure tayo sa mga viewers natin.
Oo. Viewers.
Kasi inuwi natin, tapos kailangan makita na nandoon na sa kamag-anak para hindi hanapin.
Oo, yan. Tama.
Sige, itiklop nyo muna to.
Oo.
Yung mga, tanggalin nyo na yung kinainan niya, ligpit nyo muna, tapos pupuntahan natin siya.
Ah.
Okay? So yun mga kababayan, samahan nyo kami para kausapin natin. Ano pangalan nun? Si Ate Ningning?
Chris. Ah, Jennifer.
Ay hindi.
Jennifer.
Ate Jennifer. Umalis po siya kanina alas singko madaling araw. Eh nakatulog tong si Kuya Rab. Nakalabas. Kaya, pero nakauwi daw sa lugar ng ate niya. So kung yung sinasabi niya nakaraan na natatakot siya sa ate niya, pero hindi po, nakauwi siya ngayon. Pero susundan namin para makita rin namin personally at makausap din namin yung kapatid niya. So buti na lang pala, ano? Kasi binigyan ko ng pera yun mga kababayan. Nung uh, bago ako umalis dito, magkano yung binigay ko? Isang libo?
Isang libo.
Oo, binigyan ko siya ng one thousand pesos. Kasi nung nakita yung may hawak akong pera, kasi nag-iwan ako ng budget dito nung time na yun bago umalis. Nakita yung may pera ako, nakihingi siya sa akin. Sabi niya, pambili daw niya ng ano, diaper niya.
Da, ng pan, panty.
Oo, panty. So,